Iniimbestigahan ng tatay ni Taylor Swift dahil sa panununtok umano sa isang photographer sa Australia. Sa report ng local media, nagkagulo raw nang dumating ang mag-ama na sakay ng yate sa neutral base sa Sydney nitong madaling araw. Marami raw kasing paparazzi ang naghihintay sa singer. Naging agresibo pa raw ang dalawang paparazzi para makalapit kay Taylor at sa kanyang tatay. Pinipigilan din ng staff na makunan ng litrato ang singer pero nagpumilit ang ilan sa kanila. Dito na raw nadawit ang tatay ni Taylor na si Scott at nasapak umano ang photographer na si Ben McDonald. Wala pa namang pahayag ang singer dito. Nitong Lunes lang nang tapusin ni Taylor ang kanyang The Eras Tour sa Australia. Mga kapatid, Jania Lipon po, laging maging updated sa latest sa entertainment and lifestyle para maging una sa balitaan. Bisitahin at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.